Saan tayo punta?
Kay Boss Topet.
Sa mansion ni Topet?
Sa mansion ni Topet.
Saan tayo punta?
Kay Boss Topet, titingnan natin yung mansion niya kung anong ano na.
Paano intro dito?
Hi guys, papunta po kami kay da Boss Topet. Titingnan namin yung bahay nila, yung ano nila. Kung ayos tamang pagkakagawa.
Tapos,
Kung may mali, uulitin natin. Susunugin natin.
dito dumaan motor mo pag pinupunta mo siya?
Oo, dito dumadaan. Kailangan hindi ka lasing.
Isang diretso eh, no?
Oo.
Mga 30 minutes walk to, no?
Hindi, ganyan lang sa dulo.
<laughs> Dapat umuho ka.
Hanggang ito mga 100.
Andito si Clark sa likod eh. <laughs> Para sabihin niya, hintayin ko na lang kayo sa... Ikaw naman eh, mahina ka rin eh.
<laughs>
Hindi, ano yan, first set natin yan, boy.
Oo, first set lakad. Ito na yun. Namimiss mo na si Kent?
Sabi niya?
Ha? Namimiss mo na ba si Kent?
Ano sabi niya? Ano sabi niya?
Sabi, shh.
Medyo.
Oo.
Medyo.
Medyo bakla. <laughs> Ayos pala dito eh.
Dito maganda maganda ng ano, mga manok, oh.
Dito na lang tayo magmanok. Wala pang binibenta dito.
Kaya na to, kaya na ayik.
Ang laki-laki pala dito. Boss, tingin ka naman dito. Tingin ka naman. Wala ba sasabihin?
Parang mainit yung panahon.
Shoutout mo muna yung ano, yung...
Shout out muna yung mga gumagawa ng bahay ni Boss Topet. Yun, oh.
Uy, ganda oh.
Yun, oh.
Ayos yun ah.
Diyan ba yun? Diyan ba yun kay Boss Topet?
Yun na. Yung naririnig mo na kalampag ng ano, yero. Yun yun.
Diyan na yun.
Yan na yun.
Bibili tayo ng ano, mga manok.
Rhode Island.
Maghahanap ako nun. Baka wala natin sa bahay, no? Sa bahay.
Putang ina. Uubos ano, puro ikot yan doon sa ano.
Wow. Ang ganda naman dito, boss. Ang laki.
Uy, tent style din pala to eh.
You know.
Ayos ah.
You know. You know. Ganda, oh.
Yan, Tupet. Boss Topet!
You know.
Tignan ko oh.
You know. You know.
Ito na yung dream house ni Boss Topet. Kung makikita nyo, parang kunti na lang yung matatapos na rin.
You know.
May attic style ah.
You know.
May attic oh.
You know. Sa,
Dito po yung ano nila, kwarto.
yan yung kwarto dito, pool.
Oo.
Gagawing pool.
Ito pa hagdanan pataas.
Isang mahaba, no?
Oo.
Isang mahaba, sabay dalawang maliit.
Oo, ganito yan, no? Ito kulang pa dito. Kung makikita nyo dito, oh. Ito, yung upper part ng ano niya.
Upper hiraan.
Ano si boss?
Oh. Tapos,
Bumababa ka dito, dandahan.
eto na ang may-ari. Boss, daanan mo kami mamaya.
Boss.
Ay, si A pala.
Saan?
Ando sa bahay, tsaka si MP.
Anong oras pupunta doon sila eh?
Mga alas 4.
4. Ito gym.
Sa...
Dadalhin mo sa gym.
Ah. Sino kasama, boss?
Magkano na gastos mo?
<laughs> Hindi ko alam, boss eh.
Mga...
500K na.
Sino yung taga rin eh?
Magkano na?
Eh, Louie.
Louie Gapon? Ah, si Louie na gano'n, habang.
Ah.
Boss, si Boss Louie.
Si Boss Lowy.
Baka tayo na sumisiris na rin sa mga iba-ibang mga ano dito.
Saan ka matutulog dito? Sa taas?
Ito pa rin.
Saan? Ano ba bahay mo? Saan ba bahay?
Dito.
Ah, lilipat ka na?
Di pa, yung baboy niya lilipat dyan.
Oh, baboy.
Pag natapos to, yung baboy lilipat dyan kasi mainit sa likod.
<laughs> Babuyan lang pala no.
<laughs> Pabili!
Anong oras, boss, sila eh dadalhin doon sa gym?
4.
Mga 4.
Diretso kayo doon, boss, ngayon?
Oh, diretso Jollibee pagkatapos.
Sa alang-alang.
Oo.
Anong dadalhin ko doon?
Yung Vios, tas ano, iwan natin yung Vios doon.
Bios, kasi bios lang yung gusto niya eh.
Tapos sakay tayo sa isang ano.
Sasakyan.
Sige na, Topet. Babay ka na dito, sabi mo. Like and subscribe and follow. Dali! Dali!
<laughs> Oy, shout out sa
Dali! Shoutout ka muna.
Maynila, yung mga iniwan ko.
<laughs>
<laughs> Nang hindi ko lang masabi dahil nandito si Mrs. <laughs>
Yan lang nakakita ng bahay na.
Ano boss, babay ka muna. Babay ka muna, boss.
Bye-bye sa mga sumusuporta sa amin. See you next video.
Shoutout muna sa Siargang TV.
Shout out. Ha?
Siargang TV.
Siargang TV, shout out. Kay Boss Anton.
Si Boss Ant... Yo.
Yo?
<laughs>